Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-six, twenty-six ng Agosto, August twenty-six, twenty twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California, mga kababayan, mga minamahal, ay six twenty-five ng umaga. Alas sais twenty-five ng umaga at ang araw po ngayon ay araw ng Lunes. Uh, medyo maaliwalas ang panahon. Maganda ang sikat ng araw at nais ko pong mag-vlog patungkol po dito sa mainit na balita na ito eh. Uh, itong pag, pagdakip kay kay QUIBOLOY. Opo, at uh, napupuyat po ako tuwing gabi dahil <laughs> inaalalayan ko yung mga balita eh. Pero ngayon, ang tatalakayin ko po ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay itong kaibahan ni QUIBOLOY sa pagdakip kay Jesus Christ. Yan po ang title ko. Kaibahan ni QUIBOLOY sa pagdakip kay Jesus Christ o Christ Jesus o kay Kristo. Ano po ang kaibahan? At yan po ang tatalakayin ko ngayon. Malaki po ang kaibahan. Opo. At uh, contrary talaga, contrary sa sa pangyayari o sa ginawa ni Jesus Christ. Itong ginagawa ni QUIBOLOY. Ayan po ang tatalakayin ko ngayon. Uh, ang kaibahan ni QUIBOLOY sa pagdakip kay Jesus Christ. Ayan po, ano? Uh, ayusin ko lang itong, ko parang, uh, ano eh, malayo. Uh, alam niyo itong mic eh, pag malayo eh, hindi nakakasagap eh. Kaya lumalapit ako ng bahagya. Uh, yan po, ano, ang tatalakayin ko ay kabaliktaran doon sa nangyari sa pagdakip kay Jesus Christ. At ngayon naman, ito si QUIBOLOY ay dinadakip naman ay kabaliktaran. Opo, yan po ang tatalakayin ko. At uh, Um, naobserbahan naman natin yan o alam natin yan, pero mas maigi na na maipaliwanag ko yung mga verse o mabasa natin para mas lalo tayong maniwala. Maniwala. Ano? Uh, mas maigi na na, na maiparinig natin. Opo, ng kumpleto. Kasi ito, mga verse, kumpleto po ito eh, at may paliwanag pa. Ayan po ang gagawin ko ngayon. Uh, ang kaibahan ni QUIBOLOY sa pagdakip kay Jesus Christ ay pauna lang pong salita ay siya ay nagtatago siya ay hindi ba? O, at nasasaktan na yung mga members niya o nagkakaroon na ng kaunting uh, balyahan siguro o tulakan dyan o uh, sakitan, ay pati sa pulis ay bakit ayaw pa niyang harapin ang kaso niya? <laughs> Hindi ba? Yan po ang nakakatawa dyan. Opo, na kunyari siya ay matapang, hindi ba? At ang reason niya, ito nga, uulitin ko na naman eh, ang reason niya ay baka daw kung magpahuli siya o hulihin siya, ay ihaharap siya sa mga banyaga, hindi ba? Sa mga puting banyaga. Ayun ang sinasabi. Ay ayaw daw niya. Ang gusto daw niya ay ang mga Pilipino lang ang huhuli sa kanya o ang lilitis sa kanya. Ay bakit, bakit mayroong kwan yan? Bakit ay tao po kayo? <laughs> Tao at ang mundo ay mundo. Iisa lang yan sa paningin ng Diyos. Tao yan. Oh, yung, yung Amerikano, kung Amerikano man ang lilitis sa kanya, ay tao rin yan. Iisa ang count niyan sa paningin ng Panginoon. Yung Amerikano o Pilipino, tao yan. Oh. At itong mundong ibabaw, iisa ang kwan yan. Oh, ang problema kasi, pinaghihiwa-hiwalay lang ng mga tao eh. O pinaghihiwa-hiwalay lang ng mga politiko para may rason sila. Ang gusto raw, pati nga si Duterte po eh. Ang gusto, ang huhuli lang eh, Pilipino. Hindi ba? O, ang gusto maglitis sa kanya ay korte ng Pilipino. Ayun po eh. Pinag, bakit pinaghihiwalay-hiwalay pa yan? Hindi ba? Ang I C C po ay korte yan ng pangkalahatan o pangdaigdigan, hindi ba? <laughs> Nakakatawa ito si QUIBOLOY at saka si Kwan eh, si Duterte. O, pero bago po ako mag-umpisa o mag, magtuloy-tuloy, Ay hayaan nyo muna po na batiin ko muna yung mga subscriber po natin. Ito po sila, no, batch number two po ito. At nais ko silang pasalamatan. Ito po sila, ano, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Sordier, Padua Lloyd Travel, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali. Salamat po sa inyong lahat. Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamra, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Belerdar, Rose Jack, Jack Normi, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marudaan at saka si Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, no, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armand Din, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T J R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbonel. Ugaliin po natin na manood sa kanila at marami po tayong matututunan. At nakikita ko po Sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tuloy-tuloy na po tayo sa ating topic. Ang topic po natin ngayon ay ang kaibahan ni QUIBOLOY sa pagdakip kay Jesus Christ. Ayan po ano, John eighteen, chapter eighteen po ano, verse six hanggang seven. Ito po na kung saan ay, ay si Jesus Christ nung dinadakip siya ay, ay sumunod siya sa batas. Opo, tinanong niya kasi, sinong hinahanap nyo? Ay si Jesus Christ. Ay ako ito, sabi niya. Oh, kung ako itong hinahanap nyo, ay paraanin nyo itong mga disipulo ko, sabi niya. Paraanin nyo, sabi niya. O let them go. O let, let this men go, yung mga disipulo niya. O, kaibahan po yan doon kay QUIBOLOY, hindi ba? Ang ginagawa ni QUIBOLOY, ang ginagawa ng mga members niya ay hinaharangan yung mga kapulisan, <laughs> hindi ba? O nililito, o kaya nililigaw, o kaya binabarikadahan talaga. Ayan po. Basahin ko lang po ano, when Jesus said, I am He, they drew back and fell to the ground. Tingnan niyo po ano, napakalakas siguro ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kaya they fell to the ground. Aywan ko kung, kung bakit sila nahulog sa lupa o dumapa sa lupa, hindi ko alam. At wala namang sinasabi dito, pero napakalakas siguro na puwersa. O natakot din sila. Kasi nga ay nakakabuhay ng patay ito eh. O nakakapagpagaling ng bulag, hindi ba? O, o kaya ay alam nila na may kababalaghan ito, kaya they fell to the ground. Yung humuhuli sa kanya. So, he asked them again, uh, whom you are seeking? Jesus of Nazareth, they answered. I told you that I am he. Jesus replied, so, if you are looking for me, let these men go, ang sabi niya. O, paraanin niyo itong mga ka- kasamahan ko dito. O, ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. At sumunod siya sa batas. Ang ibig sabihin, nagpahuli siya sa batas. Yan po ang kaibahan kay QUIBOLOY. Si QUIBOLOY naman, ang dami namang seremonya, <laughs> hindi ba? Ang sabi niya noon ay, dalhin niyo sa korte. Sabi niya eh, hindi ba? Sa korte, dalhin niyo. Oh.
Yun ang sinasabi niya ay nung nasa korte na. Kasi una, doon kay Hontiveros yan eh, sa Senado, hindi ba? Sa Senado eh, ang gusto raw niya, sa korte magharap. O, ngayon sa dinala sa korte, ayan na nga. Hindi ba? Walang katotohanan ang sinasabi niya. Pero alam ko, hindi siya haharap yan. Kasi nga ay ang taong guilty po, hindi po ako nagsasabi ha, ang Biblia po ha, ang taong guilty ay hindi humaharap yan. The guilty plea will no one pursue him. Kaya nga, uh, flight is an, is an indication of guilt o sign of guilt. Yan po ang sinasabi ng mga abogado. Ayan po, ng mga advocates, hindi ba? O, ay, ayan nga siguro, hindi ba? Flight is a sign of guilt. Kaya nga hindi haharap yan. Kasi dito nga sa Amerika, eh, na, na-freeze na po yung mga asset niya dito. Eh. Aywan ko kung mayroon na sigurong limang taon yan, na-freeze na ang asset niya dito. Basta lagpas ng three years yan, na-freeze na. Pero ayaw pa niyang harapin, ah, ay magpapasalamat dyan ang U S government dito sa Amerika. Kasi nga, ay sasamsamin na yan, hindi ba? Oh, kasi wala nang owner eh, <laughs> hindi ba? Oh, of course, ibibigay muna doon sa mga complainant. Tig isang milyon siguro, isang milyon doon, isang milyon kay doon sa mga minulista niya, hindi ba? Oh, ganun lang yan, paghahati-hatian muna, yung sobra, sasamsamin na ng gobyerno. Kaya mayaman po ang gobyerno rito. Ngayon ay Isaiah fifty-three verse six hanggang eight din. We all like sheep have gone astray. Each one has turned to his own way. And the Lord has laid upon him the iniquity of us all. He was oppressed and afflicted, yet he did not open his mouth. He was led like a lamb to the slaughter, as a sheep before her shearers is silent. So he did not open his mouth. By oppression and judgment he was taken away, and who can recount his descendants? For he was cut off from the land of the living. He was stricken for the transgression of my people. Ayan po ang nakasulat sa Isaiah. Pero ang gusto ko lang sabihin dito, ang gusto kong kunin dito, He did not open his mouth. Nung siya ay parang tupa na dinadala sa slaughterhouse para siya ay patayin, he did not open his mouth. Ayan po. Iyan po ang gusto kong ipabasa sa inyo. Uh, he was led like a lamb in the slaughter. Slaughterhouse po eh. Yung katayan ng mga hayop, hindi ba? O, parang dinadala siya doon at wala siyang imik. Hindi siya nagko-complain. Hindi siya nag, nagbibigay ng mga conditions, hindi ba? Wala eh. Oh. We are, we are all we like sheep, sabi ng, ng, ng isa, ano, all we like sheep have gone astray. Naligaw tayo. Each one has turned into his own wicked ways. Yan po na kabisado ko na verse ay, and the Lord has laid upon him the iniquity of us all. Oh, yung mga iniquity natin, yung mga kasalanan natin ay napunta sa Kanya. Ayan po, kung paano nangyari yan, ay milagro po yan. Opo, hindi magagawa ng tao yan. Verse seven, he was oppressed and afflicted. Ayun na nga eh, inoppress siya eh. At inafflict siya ng mga sugat, hindi ba? Binugbog siya, dinuraan siya, ganun po yan. Yet, he did not open his mouth. Ayan po, hindi ba? Yet, he did not open his mouth. He was afflicted and oppressed. Yet, he did not open his mouth. He was like, uh, he was led like a lamb to the slaughter. Doon nga sa katayan ng hayop, hindi ba? Parang ganun ang ginawa sa kanya. As a sheep before her shearer, yung nga, yung kakatay sa kanya, hindi ba? And he is silent. Silent pa rin siya. Oh. So, he did not open his mouth. Nire-repeat pa para sigurado. Nire-repeat, hindi ba? So, si QUIBOLOY, ano bang ginagawa ni QUIBOLOY? Ay, ang daming kondisyones eh, hindi ba? Oh, ang daming hinihingi niya na kondisyones eh. Oh, wala talaga. Iba talaga, hindi ba? Yan po ang kaibahan. Ngayon ay sa bagong tipan po ay ito naman po ang nakasulat para sigurado tayo. Si Peter naman ang sumulat nito. O, mayroon tayong Isaiah, mayroon tayong si John the Beloved, mayroon tayong si Peter. O, si Pedro po ang sumulat ito sa First Peter chapter two, verse twenty-two hanggang twenty-four. Ito po ang description niya kay Jesus Christ na Ay dapat na nating paniwalaan ito kasi ay, ay, ay marami na nagtitestify eh, hindi ba? At ito si Peter ay eyewitness po ito <laughs> nung nangyari yan. O, kaya naisulat niya yan, hindi ba? Verse twenty-two po ano, He committed no sin and no deceit was found in his mouth. When they heaped abuse on him, he did not retaliate. When he suffered, he made no threats, but entrusted himself to him who judges justly. Ayan po. He himself bore our sin in his body on the cross, so that we might die to sin and live to righteousness. By his stripes, you are healed. Ayan po ang nakasulat. Ay napakaganda po, hindi ba? He committed no sin and no deceit was found in his mouth. Wala siyang kasalanan eh, at hindi po siya nanloko ng tao. Hindi ba? Ang tao po kasi ay natural lang yung mga salita, hindi naman siya pwedeng ibilanggo eh, kasi nga deceit lang eh. Oh, idideceit niya mga tao, ililigaw niya mga tao. Ganun po ang gawa ng mga tao. Oh. Nagsasalita ang tao na hindi naman siya pwedeng ibilanggo o, o idemanda kasi nga deceit lang eh. Yung, yung, uh, yung gray area. Opo, gray area. Oh. At diyan mahilig si si Kwan, si si Duterte na na hindi niya tatapusin yung sentence, ha? Sasabihin niya, ako pumatay ako, sabi niya pumatay ako. Sa, pero hindi naman niya sinabi sinong pinatay niya, hindi ba? Ganun po eh. Kaya mga deceit po yun kasi nga wala namang pangalan eh. Hindi ba? <laughs> Oh. Oh. If I can kill, uh, if kung si si Kwan daw pumatay ng ilan, three million sabi niya, pero six million atang pinatay ni Kwan eh, ni Hitler eh. Ay pwede rin daw siyang pumatay na ganon. Ay hindi naman siya pwedeng kasuhan sa ganon kasi nga salita lang yun eh. Oh. Hindi ba? <laughs> Ganon po yan. Puro deceit po ang tao. Oh. Puro deceit po talaga. Oh. He committed no sin and no deceit was found in his mouth. Pag sinabi niya, totoo yun.
Pag sinabi niya na man commits sin because man is a slave of sin, totoo po yun. Walang deceit doon. When they heap up abuse on him, nung inabuso siya, ano, he did not retaliate. Ayan po, nung siya ay inaabuso, si Jesus Christ, o nung siya ay, ay pinapalo, ganyan, o binubugbog, he did not retaliate. When he suffered, oh, nung siya ay, ano bang suffered? Ay, <laughs> hindi ko alam ang Tagalog nito ah. Uh, suffered is, uh, nahihirapan siguro, ano? Oh, he made no threats. Hindi siya nag, nagkuhan, hindi siya, hindi siya nagsabi na, na papatayin ko kayo. Hindi siya nagsabi ganun. O hindi siya nagbanta. Ang ibig sabihin, he made no threats. Kahit na siya ay nahihirapan na. When he suffered, he made no threats. When he was abused, he did not retaliate. Ayan po, hindi ba? Oh. Ay, yan ang kaibahan ni QUIBOLOY, hindi ba? Ay si QUIBOLOY, huhulihin pa lang eh, ang dami na nasasaktan eh, hindi ba? Ang dami nang humaharang. Aywan ko lang kung pinapakain niya yan, ay pero manghihina din yan. Opo, manghihina din yan kasi makikita nila na mali yung ginagawa nila eh. Hindi ba? Oh. Kahit na pinapakain niya yan araw-araw, hindi ba? <laughs> Manghihina din yan. Iba yung alam mo na tama yung ginagawa mo. Hindi ka na pwedeng, uh, hindi, kahit walang bayad, gagawin mo po yan. Opo. Kaya nga, yan ang kaibahan ng nagsasabi ka ng totoo eh. Kahit na harangan ka, sasabihin mo pa rin. O kahit nagugutom ka, sasabihin mo pa rin. Kahit na hindi ka binabayaran, sasabihin mo pa rin. Kasi alam mo totoo yung sinasabi mo. Pero kung alam mo, mali ang ginagawa mo, ah, ay kung delikado na ang buhay mo, ay aatras ka naman, hindi ba? O, yan po ang totoong tao. Yan po ang nangyayari, ano? Umaatras talaga. Ngayon ay, ito nga ano, He himself bore our sin in His body. Napunta sa atin yung mga, uh, napunta sa kanya yung mga kasalanan natin. Ay kung papaano yan, ay milagro po yan eh. Diyos lang ang bahala dyan. Oh. On the tree, nung siya ay ipinako sa tree, ano, o doon sa krus ng Kalbaryo, so that we might die to sin and live to righteousness. Ayan po, by His wounds, we are healed. Ayan po ang nakasulat na sinulat ni Pedro, hindi ba? Oh, yan po ang kaibahan. Yan po ang malaking kaibahan kay QUIBOLOY at saka kay Jesus Christ. Ayan po ano. Ulit-ulitin ko lang ano, when He suffered, He made no threats. When He was abused, He did not retaliate. Na kung talagang tutuusin, ay kaya niya. Kaya niyang wakasan po ang mundo. Kaya niya. Remember, sinabi niya, kahit anong hilingin niya sa Ama, ibibigay. Kahit ano yan, kung sinabi niya na wala na, ayaw ko na, ay wawakasan ko ng daigdig. Pwede. Kaya lang, paano tayo? Saan tayo ngayon kung winakasan niya noon? Ayun, hindi niya gagawin yon kasi nga mayroon pa siyang tao na hinihintay na masisib niya. Iyan po, until hindi mapuno. Kasi may mga listahan na yan eh, na masisib eh. Hanggang hindi makumplito yon ay hindi siya, eh, hindi gugunawin ang mundo. Yun po ang ibig sabihin niyan, ano? Oh. Pero walang kaduda-duda sa aking isipan at pinag-aralan ko po ang Biblia, kaya niyang wakasan ang mundo. Kaya po. Opo. At yan ang isa sa sa kinabiliban ko, ano? Uh, kay Jesus Christ bilang isang tao. Opo, tao po siya eh. Nung, nung panahon na yan, nagkatawang tao nga eh. Oh. Kasi kung ordinaryong tao, mayroon lang kapangyarihan, ganyan kay QUIBOLOY, hindi ba? Hindi naman susuko yan eh. Oh, kung may, may mga tauhan yan, hindi susuko yan. Gagamitin muna ang mga tauhan. O kung may pera siya, o may kapangyarihan siya, o ganyan kay Duterte, hindi ba? Hindi susuko yan sa I C C. Gagamitin niya muna ang kanyang, kung may kapangyarihan pa siya. Ititesting niya yan. O, gagamitin niya ang pera niya, hindi ba? O, yung mga inappoint niya, yung mga tinulungan niya sa mga, uh, kuan, akala niya siguro ay tutulong pa sa kanya, ay yung mga, uh, kuan, mga pulis o mga military, ay makikita niya yan. Makikita niya yan ngayon kung tutulong pa sa kanya o hindi na. Ayan po. Di ba? Yan po ang totoong tao. Ganyan ang tao. Pero si Jesus Christ po, iba po eh. Kasi nga, ay hindi naman siya talaga tao. Siya ay nagkatawang tao. Siya ay, ang nature niya ay Diyos. O, ang Ang pinanggalingan niya ay Diyos. Yan naman ang sinabi niya. Siya ay nanggaling sa Diyos, ang ama niya ay Diyos, o ang pinagmulan niya ay Diyos, o ang nagsugo sa kanya ay Diyos. Ayun, kaya nagalit sa kanya <laughs> yung mga Parisiyo. Ayan po ang kwento dyan. O, kaibahan naman dito kay QUIBOLOY. Si QUIBOLOY naman ay naaasunto, hindi ba? O, sa kasong kuan, rape o yan nga, yung pagbumulistya ng mga minor de edad na mga member niya. Ay wala siyang lusot dyan. Kaya nga nagtatago yan eh. O, at yung huling balita ngayon ay na-identify na kung saan yung bunker na pinagtataguan nila. Nakikita po yan kasi eh, sa satellite. O kaya mayroon silang machine na nai-indicate doon, doon sa lupa na yan o doon sa lugar na yan, may mga tao doon. Opo. O, ay hindi naman siguro mga kwan yan. Hindi naman siguro mga daga kasi ang daga eh, maliit lang ang, ang kwan eh, puso eh, o maliit lang ang hit na niraradiate eh. O, kung tao yan, tao yan talaga. Ngayon, hindi lang natin alam kung sino yung tao. Pero malamang ay sila na yan, yung grupo nila. Ayan po ang huling balita na napupuyat na nga po ako eh, sa <laughs> ka, ka, kaabang ng balita. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at uh, sana po sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na naggagaling po sa Panginoon. At yan po naman ang panalangin ko bago po ako mag-umpisa. At muli mga kababayan, mga minamahal, salamat po sa inyong lahat. Good morning po, hello po, at salamat po sa inyong lahat. Salamat po.